Ambot ani pong mga taga Mindanao nga mga kongresista kung kusog pug bambuto silang kasing-kasing sa dihang nagbuto-buto pod ang komento sa netizens, Radyo Mandong, og ang ilaha mga batikos kontra sa ilaha.
Bitaw.
Nabasa man gud nato, Radyo Mandong, kinsa man ining mga taga Mindanao nga mipabor sa impeachment versus Sara. Nasayod ba ka, Radyo Mandong, nga sa Cebu? Sa Visayas man dito, no? 9 ka buok kongresista ang mipabor sa impeachment ni VP Sara.
9. Unya sagad gyud ani nilang tanan siyam.
Oo.
Last election day alay gyud, mga aliado gyud.
Oh, grabe pa humot.
Ni President Digong Duterte, unya ni Vice President Inday Sara Duterte day, Renz.
Oo, sakto ginan na mi katag de social media karon ang mga pictures ani mga kongresista sa dihang nag-ibid-ibid kang VP Sara ni atong eleksyon. Napay uban, Radyo Mandong, nagpa-picture daw sila ni Idol VP Sara. Nya karon nakita didto nga di ay sila usa sa mga mipirma sa mipabor sa impeachment sa Vice Presidente.
Unsa to nga pulong ang kasagaran karon trending sa social media?
Unsa, Radyo Mandong?
Ang pulong nga traidor.
Ay, traidor.
Oh, mga <laughs> Traidor.
Oo. Og Radyo Mandong, napay usa.
Unsa pa?
Playing safe.
Playing safe.
Kay nganong niabot ta sa playing safe? Naa man guday uban mga kana ganing kontrapartido o kining kontra kang VP Sara nga wala mi vote. Katong mga Mindanaoan, Radyo Mandong, na ay mga taga Zamboanga.
Nakay listahan diya day. Sige daw nganli da be.
Si Manuel Jose Dalipe sa Zamboanga City.
Uy, taga Zamboanga ni.
Si Jordan Romualdos Camiguin.
Camiguin.
Yasser Balindong sa Lanao del Sur.
Uy, taga Lanao.
Og si Zia Adiong napod Surigao. Uy, kani mo ning kuan, kumpare mo siguro si Ace Barbers.
Ah, oh, si Agaw.
<laughs> Taga Surigao.
Taga Surigao.
Del Norte.
Oy.
Napoy taga South Cotabato, Peter Miguel.
Ah, di ay.
Maguindanao del Sur, Muhammad Paglas.
Uy, si Paglas.
Oh, si Paglas.
Oh, pabor di ay sa impeachment, ha?
Celso Regencia diha sa Iligan City, si Matugas de Secan sa Surigao del Norte, napoy Dinagat Island, sa Sarangani Province, si Solon.
Oy, si Solon.
Steve Solon. Misamis Oriental diha si Christian Unabia, Cagayan de Oro na Lordan Suan.
Cagayan. Ah, si Lordan Suan.
Oh, si Oo,
Aliado gyapon ni kaniadto gisa pa kuan ni isa-isa ang kamot ani ni Inday og ni Digong kaniadto.
<laughs> Unsa pa beng?
Ay.
Ingon pa ni ay, ingon pa. Usa po diha si Joselito Sakdalan sa Cotabato, Agusan del Norte si Jose Aquino, syempre John Tracy Cagas, Davao del Sur, ang init kayo.
pinakasikat.
Oo.
<laughs>
Napoy uban din ni taga Kasagaran, Lanao, Zamboanga. Napoy Bukidnon, Radyo Mandong.
Apoy taga Bukidnon.
Oh, si Jose Manuel Alba, John Flores, and Laarni Roque. Mao to ang mga mipabor nga mga kongresista sa Mindanao. Unya, kung naay mipabor, Radyo Mandong, naapoy wala ni vote nga mga kongresista sa Davao Region.
Yes, Day.
Oh, isa-isahon na to, Radyo Mandong. Siyempre naguna diha si Margarita Ignacia Nograles sa PBA Party List.
Sa PBA.
Si Attorney Migs ba?
Attorney Migs.
Oo.
Mudagan pagka congressman sa first district sudad sa Davao against baga kasama sa incumbent nga si Congressman Pulong Duterte.
Oh, unya nahimo po ning hisgutanan karon, Radyo Mandong, kay Wala lagi daw siya ni pirma sa impeachment ni VP Sara. Ana pa ang netizens, "Uy, playing safe." Oh, wala gihapon na.
Ngano nakaingon man nga playing safe sila day?
Oo.
Unsa may rason sa bagyang netizen?
Ni ana pa sila nga taktika daw ni Radyo Mandong, ni Nograles aron dili kay sila maipit sa dihang padulong na ang eleksyon.
Ah, di ay.
Oo.
So sa ato pa naibaw na abang nga Nograles og kining iyang bana nga si Chino Almario nga makakuha gyud sila og numero. Dili na needed ang ilahang pirma.
Ah, ana gyud, Radyo Mandong. Ang mo itan-aw sa mga mo nakaingon sila playing safe. Mao to nga si kuan iyang bana si, di ba ingon nimo si Almario?
Chino, Chino. Ah, Chino Almario.
Wala pa ni-vote.
Mao gani.
Oh, sila Oh, wala.
Oh, husband and wife. Wala mo Sa Davao Oriental.
Davao Oriental, second district. Si Nelson Dayanghirang po sa Davao Oriental, wa po ni vote.
Wa po di pirma.
Oo, si Claudie Bautista sa Davao Occidental. Alan Duhali sa Davao del Norte.
Norte.
Si Pantaleon Alvarez sa Davao del Norte.
Wa pod.
Wa pod si Roel Gonzaga.
Gonzaga. Oh, wala.
Ug, Yes, sa Davao de Oro.
RPG.
Si Maricar Zamora.
Oh, si Maricar. Oh, otro po ni nga giingnan pod nga playing safe.
Oh, siya.
<laughs> Ingon sila nga ay nata ay nata Maricar. Ah, di na ka mo pirma kay nabuhong naman ka sa AX og sa AKAP.
<laughs> Loyal lagi ka ganun.
Og sa tupad.
Ah, kung niboto ka, Radyo Mandong, batikuson ka. Kung wa ka ni vote pod, labi na og ka kontra ka sa mga Duterte, batikuson gyapon ka.
Batikuson
May kaingon gyud ni mga kongresista, asa na lang gyud ta mo lugar aning mga
<laughs>
gawas lang siguro ta sa Pilipinas. O sa dinis Davao City, ang mga wala pod may pirma, syempre si Paolo Duterte, Vincent Garcia and Isidro Ungab.
Kana wala gyud daw. Halos tanan taga Davao City ang mga congressional districts nato. Wa gyud mamirma tanan. Gawas lamang kang kini bitang Migs kan sa bagya kasama ang sectoral representative.
Sakto, Radyo Mandong. Og hisgutan pod nato tong mga pangalan sa House prosecutors nga maoy manguna, Radyo Mandong.
May mutaral.
Oo.
May mutaral kay Inday. Sige daw be.
Yes. Aguna din Kahinumdom kaning Representative Gerville Luistro nga usa pod ni siya sa mga
Para atong hibadlan. Oo, si Luistro. Oh, kadtong gi seminar ni Digong ato Hearing.
Oo, sa hearing. Oo, last year.
<laughs> Ha?
Si Luistro.
Don't ask me to answer yes or no. You are not an investigator.
<laughs> Karon, usa siya sa prosecutor.
Prosecutor siya. <laughs> Karon na.
Ah, karon ka. Representative Romeo Acop. Si Acop, si Representative Rog Gutierrez, Joel Chua, apil po prosecutor. Raul Angelo Bungalon, Loreto Acharon, Marcelino Libanan, Arnan Panaligan, Isabel Maria Zamora, Lawrence Defensor, and Jonathan Keith Flores.
Di basta-basta nga mga prosecutor dai.
Oo.
Mga lalom kay nagakinaagban, ha?
Yes, Radyo Mandong. Mao to nga wa pa ni nahuman nga mga hiskutanan karong adlaw. Pero unsa ganitong ingon, Radyo Mandong, nga nahuman ang session sa Senate?
Adjourned, nag-recess.
So June 2 pa.
June 2 pa sila mag-resume.
Oo.
Oh, June 2.
So Dili pa Tackle Unless na emergency session.
Wala na. Murag wa na, hupas na. Gawas o mag-convene sila. Ingon man to ni Attorney Jam kaganina nga bisan pag nag-adjourn, bisan pag nag-recess, since nga kinahanglan nga i-address kini sa upper chamber sa Senado. So kinahanglan og mag-convene sila ilan ang himuon, Radyo Man Renz, even nga given nga nagkuha na sila, recess na sila kagahapon adlaw, walay gisgutan nga impeachment complaint.